Iha ng mga alon guys, oh. Hello po, magandang tanghali. Guys, ngayon oh, maalo na. Ang uh, oh, hangin sa tawag dito sa amin, Kanaway. Tumal pang padawi sa isda. Oh. Iha ng mga alon guys, oh. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po tayo palagi. Oh. Yeah guys, may rainbow guys, oh. Laki ang mga alon. Oh. Uh, ano? Iba ang nadawi sa misis ko. Limasag. Oo. Hello po, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys.
December three. December three. At umuwi kami, oh, marami pa kami pain. Umuwi kami kasi naglalakihan ng mga alon. Mayroon daw dumarating na ano, bagyo. Papasok na daw sa uh, P R, sa P A R. At umuwi kami guys kasi ang alon parang nahirapan na ang bangka namin. Pumasok na ang dagat sa loob. At ito, kunti lang nahuli natin. At ito ang sa amin. Uh, sa aming panagat kanina yung pusit. Ang fish trap natin. <clears throat> Ito ang nadawi kanina sa misis ko, yung alimasag. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bukas naman ulit. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.